Miss Cory nagsalita na rin. Kalat na sa publiko ang kawalang gana ngayon ni Paulo. Napikon na nga talaga. Ayaw kasi nito ng nababastos, lalo na kung pinaghirapan na masterpiece ang pinag-uusapan. Totoo naman kasi na hindi biro ang pagod at puyat nila. Isa si Pau sa naging hands-on sa pelikula na ito. Ayon din sa chika, parte siya ng produksyon, kaya ganun na lamang siya kagalit sa nangyayari. Sa kaalaman po ng lahat, once kasi na hindi mag-boom at kumita ito, sayang naman ang mga expenses na inilaan din nila. Maraming maapektuhan, kaya hiling nga na itigil ang pagpapakalat o pag-upload ng mga episodes sa Prime. Dapat manood o dapat sa Prime manood at mag-subscribe. Ayon nga sa mga komento, may karapatan naman si Pau na mag-demand at normal na magalit. Kahit sino naman makakaramdam ng pikon. Ikaw ba naman ikalat sa kung saan-saan social media ang pinaghirapan? Ikakatuwa mo ba? Okay lang sana kung mga larawan o mga trailer para maengganyo manood ang iba. Pero hindi. Yung ina-upload lahat ng series. Aba, ibang usapan na. Ayon pa sa ibinahaging komento, mahalaga sa management ang KimPau. Sana maayos pa ito. Muli, pakiusap respetuhin ang KimPau. Pati na rin ang bumubuo ng The Alibi series. Tuloy-tuloy itong gumaganda. Huwag hayaan na masira ng kahit sino man. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update?